So hi mga tao and welcome back to my channel. And for today's video guys, ay gigibain na yung mga A-house. <clears throat> Yes, excuse me po. Yes, gigibain na yung mga A-house pero yung bubong lang guys. So nandito na sila para magiba. Andiyan na si Janelle. And ang pinaka-I love you ni Ma'am si G is si Ryan. Yan. So giniba na nila. So tara, tingnan natin. Eh, kalayo pa. Nanatay pang sabay bo.
Ugma ta human nga ni karon ta. Ugma.
Yaw.
La prinap man day ugma ba? May makuan ka ni karon. Ah, wala may
Ano taas dapat? No? Takbuban.
Ayun. Tanggal ka ba di?
Ano to iba? Bara kabra.
Kani deo. So ayun na nga guys, giniba na nila, nilagyan na nila ng bubong yung number 1 na A-house dahil natanggal na kasi yung bubong ng mga nipa hat. So ilalagay na nila ang bubong na orange. So orange po guys yung unang kulay na ilalagay natin dyan. Pero actually ang inuna talaga is maroon kasi dapat yung color ng rainbow. Kaso lang wala naman pula, maroon naman yung nabili. Kasi walang pula na available. So, andun sa tuktok si Ryan, ang si Jonel naman ay tinanggal nga yung mga excess na mga pako, yung mga kahoy-kahoy. Tatanggalin yan siya guys para mas maganda tingnan. So ito na nga po ang mga bubong na ikakabit dyan sa A-house. So ang ganda na siguro ng kulay. So hindi na siya A-house, dapat color house na ang tawag dyan. Kasi dapat makulay na makulay ang mga bubong para attractive sa mga visitors pagpupunta. Pero hindi rin natin masabi na maganda siya kasi baka mainit sa ilalim. Pero may double walling naman yan.
Double ceiling, double walling. Basta may amaka naman kasi sa loob. So mukhang hindi naman siya mainit. So yung gamit sa kabila ay nilagay muna namin dito sa A-house number 2. Kasi wala namang nag-accommodate. So lahat yan guys, lahat na nakikita nyo ay papalitan ng iba't ibang kulay bawat A-house. Para pagpunta ng mga tao, lalo na pag vacation time, syempre may ibang tao na babalik talaga. So para ma-amaze naman sila na wow, iba na yung A-house ngayon kasi iba-iba na yung kulay. So ang dami pang gagawin talaga dyan guys kasi nga hindi pa siya totally tapos talaga yung Hinaguan Farm. Pero at least every now and then mayroon talagang pagbabago na magaganap. And malay mo magka-swimming pool na yan dyan. Mayroon na siyang activity area. Kasi malawak pa talaga yung lugar na yan. Lalo na yung dito banda portion kasi sobrang lawak pa. O, tingnan nyo naman. And ito pala yung likod ng mga A-houses. So may mga kahoy na din rin dyan na tinatanim ni Madam at sa mga maintenance boys. So malay natin, oh, 'di ba? So maganda na talaga tingnan yan dyan guys. Lalo na siguro pag iba't ibang kulay na yung bubong niya. Kasi luma na talaga siya guys. Yung nipa. And very nakakatakot siya. Baka alam mo naman yung mga tao dito nagyoyosi, baka masindihan, biglang magliyab yan dyan guys. Diyos ko, nakakatakot. So ito naman dito sa kabila ang tatanggalin later, pero inuna mo na yung front na area. And nag-umpisa na nga sila guys tanggalin yung sa kabilang area. Oh. Anda na naman si, sino ba yan? Ah, si Lingling. Si Lingling yung umakyat sa taas ng bubong. Siguro pag ako ang umakyat dyan, ako, giba yan kasi ang bigat-bigat ko. So sana marami pang mga guests na pupunta at ma-appreciate yung ganda ng Hinaguan. And ayan na nga guys, sinukat na nila kung gaano kahaba kasi pangit din kasi kung sasayad siya sa lupa guys, baka masira naman siya. So kailangan may allowance talaga na may awang siya from lupa to color roof.
So ayan na. Pero inuna talaga guys yung maroon na kulay. Kaso lang, nung tinawagan ko si madam, sabi niya kasi ayaw niya ng maroon yung mauna. Gusto niya yung colorful agad. Yung pagbungad pala ng tao, wow! Ganon agad. So ayan. Sabi ko, tanggalin niyo na lang yung ano, yung maroon kasi orange ang gusto ni madam. Ayan. So ayan na nga, orange. Mamaya guys, tatanggalin naman yung maroon. Sinukat lang talaga yung maroon guys kanina. Pero hindi talaga yun yung nauna. Ang nauna talaga is the orange one. Ang ganda kasi ng orange pagbungad, no? Kasi very lively yung kulay, hindi boring ba? Kaso lang pag nasinagan siya ng araw, sobrang sakit sa mata kasi diba, very colorful. Pero pag bungad naman ng tao niyan, oh, syempre mapapa-wow. So ayan na nga guys, kinabit na lahat yung sa front part. So bawat parte pala yan, bawat face is tatlo't kalahati. Tatlo't kalahati yung nailagay nila na mga color roof. So syempre may ano yan, binarinahan, ay ano ba yan? Nilak nila yung, paglock nila is gamit ay yung barina. Para ano, para matibay talaga siya ba. At saka pagpukpok kasi masisira yung ano. So iba na talaga ngayon, no? Very ano na talaga siya. Upgraded. So dito naman sa kabila guys, ayan, kinabit na rin yung orange na color. O, di ba? Si Ryan, orange din yung suot. Kaya na-inlove talaga si Ma'am Shi dyan kay Ryan. Arr, sana all. Sana all si Ma'am Shi Gina in love. So ayan, sinukat-sukat muna nila. Kailangan kasi magka-pareho sila ng sukat sa kabila. Kasi kung ano, pangit tingnan. Kung hindi sila pareho ng sukat, di ba? So lumipat na sila maglagari dyan kasi mainit na doon na portion. So dito sila banda nag putol ng color roof para hindi sila mainitin kasi sobrang init kanina. Pero ngayon, ang lakas, habang nagbo-voice over ako, ang lakas ng ulan, yung baha, malakas na. Eh, kailangan ko siyang i-upload ngayon kasi bukas bahaw na to, hindi, wala nang manood. Kasi marami nang nag-upload, di ba? So, ako yung nauna nag-video, ako yung late nag-upload. So, ayan na nga guys.
Ang ganda na ng kulay, oh. Very ano na siya, very wonderful. Wonderful! Very colorful pala, oo. Pero yung nakabit na yan dyan, meron pa kasi ilalagay dyan sa tuktok, hindi pa na dumating. So, yan lang muna yung na ano nila, yung nailagay kasi wala pa yung kailangang na bubong sa itaas. Kasi kailangan parehas ng kulay. Dapat kung orange, orange din yung sa ibabaw niya kasi pangit kung magkaiba-iba yung kulay, di ba? So, ayan na nga guys. And tinanggal na nila yung mga nipa na tinanggal nila kanina. So ilalagay na nila kung ewan ko kung saan nila ilagay yan para hindi siya makalat. Kasi bukas darating na si Madam. Baka may MBR na ang lola mo na makalat dyan. So pinagtulong-tulungan na nilang buhatin ang mga nipa para malinis na dyan sa paligid at hindi na magkalat ang kapaligiran.
Pwede pang kuan na to ba sa kanang kubo.
So ayan si Bimbo, si Lingling, si Junel at saka si Ryan Love Ma'am Shiji Chares. So maganda, maganda sana yung nipa kasi very aesthetic ba, kaso lang oh, tingnan niyo, sira na nga yung dulo-dulo niya, oh. Ano na siya, sobrang crunchy na siya, so mabilis na siyang mabutas. Pag mabutas siya, papasok yung ulan sa loob. So yung loob masisira din, which is kung naka-color off na siya, mas ano siya, mas colorful. Ay! Diyos ko, kumulog pa, ang lakas. Very colorful siya guys and very attractive to the visitors na pupunta. So that would be all for my vlog. Bye-bye mga ka-PG.